Wala po akong uh, uh, makitang dahilan kung bakit po ako mag-aanib uh, sa Iglesia ni Cristo o ni makinig man lamang ng mga aral nila.
fifteen years na po akong iniimbita ng aking kasambahay, pero hindi ko po pinaunlak yung kanyang imbitasyon. Nakakatanggap po ako ng pasugo, pero po hindi ko po binabasa, tinatabi ko lang po yun.
Ang narinig ko po talaga pag sinabing Iglesia ni Cristo, kasi meron akong kapatid na Iglesia ni Cristo na. Tapos, twice a week nagsisimba. Eh ako sabi ko, ano ba yan? Dalawang beses sa isang linggo. Kasi sa Catholic once, sa Baptist naman once. Kaya sabi ko, bakit dalawang beses nagsimba? Parang, parang sobra <laughs> naman yata yun ang iniisip ko.
Pero bakit nga ba mapilit ang iglesia na sa aral nila tayo ay makinig sana? Alam naman nila tayo ay may relihiyon na, galing pa sa Kano at galing sa Roma. Imported, di ba? Sabi nila, tungkulin daw nila bilang mga kaanib na sila'y mag-imbita. Kung kinakailangang maging makulit, bahala na. Masunod nga lamang kanilang doktrina, katulad ng ginawa ng babaeng Samaritana.